Ito ang Great Wall of China. Ito na ata ang pinakaunang papasok sa isipan ng tao kapag sinabing China. Samahan nyo kami sa pag-akyat gamit ng chairlift at pagbaba gamit ng toboggan slide. Daanan na rin natin ang Tiananmen Square pati na ang Forbidden City. Lahat ng yan at kung magkano ang aming nagastos, tara sa aming Beijing layover trip.
Touchdown Beijing. <laughs> Tara, dito na kami sa free bus papunta sa free hotel.
May nine one one pa, may nine one one.
Free lang, free nga lang to, mami eh. Choosy ka pa. Ba, apin na yung free?
Yes guys, free lang po ito. Kita nyo naman pati ako, nagulat ako sa itsura ng room. Hindi siya mukhang free, no? Hindi siya putyo-putyo. Napakaganda. At pati breakfast guys, libre dito. Kasama na yung breakfast. Pati yung van transfer na sinakyan namin kanina. So kung gusto nyo malaman kung paano kami nakakuha ng ganitong free accommodation and van transfer, check this video.
Dito na tayo.
Andyan po yung detailed information.
So, yun yung kina mama. Ito naman yung sa amin. Ito, binayaran na namin to kasi nga, nung time na nagbubook ako ng for family na room na free, wala, pang isang tao lang. Pero as you can see, ang dami naman palang kasya dun sa room na nabook ko kasi wala naman silang pictures. So, siguro marami lang available today. Pero nung time na nagbook kasi ako, bibigyan mo naman ng date eh. So, hindi ko alam kung bakit ganon. Hmm. Kayo, kung gusto nyo mag-take risk na pag pumunta kayo, baka meron pang available room, di ba? So, ito yung sa amin. Ito yung sa amin. Medyo malaki yung ano natin, bath. Hmm, tapos dito meron siyang closet. Meron pa siyang working, working station dito. Ang ganda ng bed. <laughs> May tissue. Transparent din yung ano, yung C R. Anyway, maligo na ako. Pagod na ako. Maaga pa tayo bukas. So, magche-check out na kami dito sa aming room. Pero bago yon, kakain muna kami ng kanilang breakfast buffet, syempre. <laughs> Let's go, let's eat. Hindi pa tayo nagsisuklay.
Masanting pa man. Komore na tayo tang car. Eh, tama maligwang. Isipan ko nung makiabet ta karetang group tours para mas mura. Buti na mo bantan talwitin pinili ko private tour. Naman tour ta private. Eh naman ilan nakataman i-tour. Wow.
Nakanta mo.
Mm-mm. Kay makakarin eh, di ba?
Kadalasan, iniiwasan ang mga flight na may layover dahil napaka-hassle nito. Pero this time, we took the opportunity para magbayad ng less airfare and then gamitin na lang yung extra budget para sa pupuntahan naming trip. Instead booking of expensive direct flight, nag-avail na lang kami ng cheap flights na merong layover and so I did my research kung ano ang best na gawin.
Habang naghihintay kami sa driver namin, dito muna kami sa lobby at aayusin ko muna itong mga bata. Pati ako, di rin ako naka-makeup.
Hi guys!
Pa rin naman nag-makeup. Sing-an! <laughs> Umalis ka nga dyan. <laughs> Katula na, pogi na pa. So dumating na pala yung driver. Sasakyan na lang kami mag-aayos.
Dahil layover lamang to, kailangan five o'clock P M nasa airport na kami. Kaya naman nag-rent kami ng six-seater Buick business van with driver.
Wow! Go, nanay!
先去哪里？先去哪里？
Ayan, taji dala.
他知道吗？他不知道，他也不是他。先去哪里？你知道吗？
Taji daw.
先去不长城吗？长城啊，先啊，那个先去长城。
Oo.
Sa halagang ten thousand eight hundred thirty-eight pesos, malilibot na namin ang Mutianyu Great Wall of China, Tiananmen Square, pati na rin ang Forbidden City. Kasama na doon ang pag-pick up sa hotel at paghatid sa airport. Kung gusto nyo rin mag-rent ng van sa kanila, i-email nyo lang ang wild great wall at gmail dot com. Actually, nakita ko sila sa kanilang blog sa website na ito habang nagre-research ako at nagpaplano about sa trip na ito. So magre-reply naman sa inyo yung owner. If I'm not mistaken, ang name niya is Ricky. Before your actual trip, isisend niya sa inyo ang iyong itinerary at ang total cost na dapat nyong bayaran. So dapat mag-deposit po kayo ng konting amount. Sa amin, ang total bill namin is one thousand three hundred ninety R M B. So nirequire niya kaming mag-deposit ng three hundred ninety R M B.
Ito yung shuttle bus papunta dun sa Great Wall. Pero hindi ko alam, baka affiliated kasi yung driver namin. Kaya allowed kami pumunta hanggang sa taas. Nabasa ko kasi sa website na hindi pwede. Kailangan talaga ng shuttle bus. Pero hindi ko alam bakit. <laughs> Pero, pero pinapasok kami, may pinakita lang siya. Oo, siguro authorized sila na tourist. Oo, ganyan. Tour pala, oo, tour guide. Ito naman yung mga anak ko. Bored na bored na sila. Excited na silang makapunta sa Great Wall.
Great Wall of China.
Yes. Etong isa nakatulog na. Nanay ko, ang ganda na. Nakapagpaganda na. <laughs> Paakyat na kami! Paakyat na kami! Charot.
Meet our friendly driver, Mister Zhang. He's from Wild Great Wall Adventure Tour.
Ayun yung Great Wall, oh, yung konti. Kikita nyo ba dun? Ayan, oh. Yan. Akyat tayo dyan. Ayun yung shuttle bus, yung mga sumakay. Dapat ganyan yung inano namin sa Klook, inavail namin. Para ihatid kami hanggang dito.
Hihintayin pa yung mga iba niyong kasama. So dahil nagmamadali kami, buti na lang sinasamahan kami ng driver namin. Kahit na driver lang inabil namin, di naman tour guide. Pero tinuturuan niya kami kung saan yung maganda. Nauna kami, tas ayan na yung mga bumaba sa shuttle kanina. Parang ano lahat eh. Mga Americans, ganyan. <laughs> Americans. Parang ganon. Basta Western. Dito yung bilihan ng ticket para sa, para dun sa parang seat na cable and para sa tubugan. Ayun sila, may tour guide pala. Nag-avail siguro sila.
快点，妈妈，你俩带一块过去。
Ayan, pinagbili niya kami.
中啊，好，快点吧，你也带到一块一块过来。
Sabi kayo ano? Ayan. Parang special kami dito, ah, nauuna kami. <laughs> Special child yarn. Ah, kasi yung kasama namin, sa binala na kami ng ticket. Tapos pinakancel yung saklok na order namin. Kung hindi namin pinakancel yon, nasa likod pa kami ng mga ibang turista. Ah, so thanks to him, ah, nauna kami. Si mama ko, hindi pa nakaakyat ng Great Wall. Ah. Pagod na. Same kami. Ah.
一个，一个人带一个，跟着。
Kay Lola Anka, ako ay Ante.
你什么？
Ay, si Baba, oh.
哎，那去，哎，看着好了啊。
Parang Jolly? Ah. Oh. Oh my gosh! Hi! Hi, Baba! Hello, Baba! Pagod kami sa pag-akyat doon. Eh, talagang di namin kakayanin mag-hike dito kasi doon pa lang sa entrance, patay na. Ayun si na Mama. Up! Konti! Ayun yung mga nag-slide. Oh, mamaya dyan kami bababa. Kaya nga.
Kita ko din.
Yan. Nakakatakot siya actually. Na, malapit na kami. Oh my gosh, nakakatakot. Super! No, Faye?
Papa.
Mas takot pa siya dito kaysa sa airplane, sabi niya sa akin. Kasi naman dito talagang ano oh, talagang exposed na exposed ka sa taas. Tingnan nyo. Ganyan, ganyan ka exposed tapos ganyan lang yung, ganyan lang yung ano nyo oh. Ganyan lang, di ba?
Babaw? <laughs> Kailangan pala nagmamadali. Grabe naman yan. Makilik na ka ni Ante kasi panigutan daw ka kasi Mamang Dario. Bilisan nyo. O, pakilik may jam. <laughs>
去长城了。
Ay, wow! Ba't may picture kayo? Ako wala.
May mga magpipicture sa inyo that cost thirty R M B and nakapwesto sila sa unang pagsakay mo pa lang. Kaya yung kay mama, <laughs> ganyan yung itsura.
Andito na kagad yung driver namin. Ah.
Natakot ako, kala ko na paano.
Pares kayong takot ni Lola Ann. Dito, pwede na kayo magpicture kasi makikita na yung Great Wall dyan, no? Yung mahabang line. Tapos, dito kami mag-hike pala. Kasi yung dito banda, masyadong steep. Tapos dito, medyo mababa lang. So, doon tayo sa mababa kasi may kasama tayong, ano, children and my mother na maraming sakit. <laughs> And dito, along the way, you can see some panglamig and also pangtawid uhaw. Ayun o, Great Wall. Ice cream mamaya pagbaba. Oo nga. Malamig. Bakit? Pag kumain ka ng ice cream, matatanggal ba yung gutom mo? Di naman. <sighs> Ayan, dito! Oh! Jali, jali mo! Wow, Great Wall! <laughs> Ah, wow! Ah, kala mo talaga nag-hiking eh. Pagod na pagod. Woo! Picture! <laughs> Dito na kami.
抱着 猫来一个。
Ang ganda. Ang ganda ng, oo. Ang ganda ng mga bundok.
Yung bundok.
You see? Oh, wow!
有人来了，给小孩吃的，
So beautiful.
这多着呢。这这这，从那个二十个到这个有个五十。
Cats dito. Baka kagatin kayo, ha? Tingnan mo yung tatlong bata. Ang tataba. Taba ng mga pusa. Okay. Let's go inside the... Anong tawag sa mga to? Kung saan sila nag... Nagbabaril. Yung parang ano nila. Ano kasi tawag dito? Oh.
Ano kasing tawag dyan? Mga tower ba? Tower. Mga tower nila. Oh, ang tirik oh. Pero yan, di pa yan yung pinakamatirik.
Napakabilis ni Papa, nagulat ako, muntik na ako na bago.
Kasi na ano eh, karga niya si Xing An eh. Tara. Shoshin na. Si Xing An, ayaw magpakarga. Ay, ayaw maglakad pala. Kakapagod nga dito eh. Tignan mo ito. Pababa. Pababa siya. Picturean mo ako dyan. Baba na kami. Oo. Slide na kami. Ate ko pa kaya lagayan ka rin. Magkano kaya ini?
Para kayang malaki.
Ini mo malating kinyo. Sige, bili kayong ice cream. Sige.
Yay! Kuha tayo ng ice cream po, Mami.
Sige.
Malati.
哎，
Okay, didikit kayo niyo, bure. Didikit kayo, rep.
Ali kaya po. Ini kayang... Ito kaya, magkano kaya to? Kaso may malaki na kasi ako doon. Pero manong ya kasing malati eh. Alak pala lagayan.
Oo, mga nano eh po to.
Bibitan ko niyan.
O sige. Ganyan lang naman.
Magkano yung kaya niya? 这个多少钱？
每个每个一百七。
一百。
对。
Ice cream.
Hmm.
One hundred seventy.
one hundred seventy. Hmm. O yan, sige, kuha na kayo. Hindi naman ice cream yan, tikoy yan ata eh. Ice cream? Is this ice cream?
Yeah, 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 yeah. Chocolate good. Chocolate.
Kain muna kayo. Sarado niyo yung ano nyo para hindi... one seventy to, one seventy.
Ay, pati na kami. Tatakot. Kuyak pa man sila kaya rugungan tiyan. Nagang...
Kaya pin para sa akin ka. Face your fears. Ni, zay, zay ni the champion. Sing an zay ni the champion.
Maano ano kasi? Oy, maano kasi?
Ayan. Basta tanda na niya stop. Diyan ganun yung stop hila.
别老玩手机啊！
Sure.
我推。
Oh. Yay!
Ha? Ah, wag mo daw masyadong bilisan. Oh yeah! Oh yes, oh yes. Namilyari mo at kalma yo. Mess up ka? Ah, mess up yung imalan mo? <laughs> Tapos na.
May, may pa mga pali eh. Nakakatakot. Eh, grabe talaga. Nakaisip ko, Diyos ko, matay na kaya ta.
Naipit pa siya. Ayan o.
Ay, naipit akong damit ko. Oh, dumi oh.
Diba? Naipit siya.
Pagbaba sa Great Wall, merong mas murang mga souvenir. Ito ninety-five yuan, samantalang yung binili ko one seventy-five. Parehong-pareho itsura, mas mahal sa taas.
Andito na kami sa Forbidden, tapos doon magpapacheck ng I D. So magpapacheck kayo ng passport doon sa section na yon. Dito banda sa may Non-Cheesy Street. Ayan, so dyan, banda doon sa side na yon. Tsaka yun, doon sa side na yon magpapacheck.
Mahigpit ang pagpasok dito sa Tiananmen Square and Forbidden City. Pangalawang security check na ito, body inspection, bag inspection, pati na rin pag-scan ng inyong passports. Higit sa lahat, kailangan ng reservation bago pumunta. Ito ang Tiananmen Square. Kahit ang harap niya ay highway, hindi pwedeng basta-basta huminto at magpa-picture dyan. Meron siyang specific entrance na dapat mong pasukan. At katulad kanina, napakahigpit ng pagpasok. Sa loob po ng Tiananmen Square ay ang Forbidden City. Parehong kailangan po ng reservation para makapunta dito. Check this website kasi dito ko natutunan kung paano magpa-reserve.
Wow! Iersan! Okay. Baby, jaga si Gugong ma? Ah!
Every gate, ganito po ang dadaanan nyo, parang tunnel. Much better guys, bago kayo pumunta dito, kumain muna kayo ng inyong lunch dahil sa buong Forbidden City, etong nag-iisang truck lang na ito ang nakita kong pwedeng pagbilhan ng pagkain. At snacks lang ang kanyang binebenta. Magugutom talaga kayo lalo na mahaba-haba yung lakaran.
Dito na kami sa Forbidden City. Yan. Kung di ako nagkakamali, kaya natawag na Forbidden ito kasi nung unang panahon, yung mga emperor lang, government, mga royal lang yung pwedeng pumasok dito. So ito, napakalaking city siya, parang village na may mga bahay yung mga king and government, ganyan. Pero hindi rin pwedeng pasukin yung sa loob kasi. Ah, hanggang ngayon, hanggang ngayon forbidden pa rin yung sa taas. <laughs> Kahit how many years na. Isipin mo yon, dati nung unang panahon, Hindi ka pwedeng pumasok dito kahit na Chinese ka pa or what kung hindi ka royal, royal family or government family. Pero ngayon, after so many many years, yung mga normal na tao nakakapasok na dito at naging tourist attraction. Sabi nga ni Mama eh, doon sa mga napapanood niya. Maano kasing napapanood mo, sabihin mo nga.
Sa pelikula ganito ah. Maglingkod ka lang daw dito noon, kahit maid lang o tagapag-alaga sa ari o sa reyna. Proud na proud na yung mga parents mo sa'yo noon.
Mm-mm. Gaya nung, ano, gaya nung anong palabas kasi yung pina...
Naga, um, naga. Pinapanood ko kasi Korean yun eh, sa Janggyong. Pero iba naman dito sa Chinese eh.
Oo.
Pero ganun din.
Pero parang same, oh, parang same culture din, oo. Tara, lakad na tayo. Malayo-layo pa kasi to. Pagka-entrance mo, hindi ka pwedeng bumalik doon. So pagkapasok mo, ituloy mo lang yung lakad mo hanggang doon sa dulo. Ganun lang dito. So let's lakad. Kaya nga hindi na rin kami nakapag-lunch. Balak sana namin mag-lunch doon sa original na dito sa Beijing, yung Peking Duck, yung pinakaunang or isa sa mga unang restaurant na nag-offer ng Peking Duck sana. Kaso, ha, kulang yung time namin. So, kasi kinalculate nung driver namin, hindi daw aabot sa oras kung kakain pa kami. Lalo na mabagal din kaming maglakad. Nakaka-proud. You're just a normal people. Kumbaga ako, isa lamang akong dukha. Pero nakapasok na ako sa mga palasyo ng king <laughs> sa ano, nung unang panahon, di ba? Isipin mo yon kung unang panahon to, di ba, di ka ba mapaproud nakapasok ka dito? Yung iba nga halos mamatay na makapasok lang sa mga sitting ganito eh. <laughs> And here we are after so many years. Ito pa lang ata yung pinaka-Forbidden City. Kasi another, another security check. So feeling ko ito muna yon. Yun siguro yung Tiananmen Square lang. So andito na kami, nakalagpas na kami sa security check. Andito na kami sa pinaka-Forbidden City. Ito pa lang yun talaga. Yan dyan. Yung kanina, so parang Tiananmen Square pa lang yun. Ito na, ang ganda. Ah, uh, ano lang, medyo tip lang, no? Yung husband ko kasi kahit Chinese, ang ginamit kong passport sa kanya sa pagbili ng ticket dito is passport. So, kailangan pala ang gagamitin ng mga Chinese, kung may husband kayo or wife na Chinese, tas pumunta kayo dito, dapat ang gagamitin nyo sa kanila is yung Chinese residence I D nila. Kung hindi, hindi sila makakapasok. Tulad ngayon, yung husband ko, hanggang doon lang siya sa Tiananmen Square. Hindi siya, hindi siya nakapasok dito sa pinaka-Forbidden City. Pero nagbayad na kami. Andito na kami sa araw na to. Sana sinulat nila sa policy, no? Kaso, in-, inala, wala, di rin namin alam. Sayang di siya nakapasok dito sa pinaka best part ng ano na to, tour na to. Yon, tip lang yun ha. Huwag niyong gagamitan ng Chinese passport sa pagbili ng ticket. Yung mga kamag-anak nyo na Chinese, dapat ang gamitin nila is Chinese residence card.
Huwag ang passport dahil ang passport ay para lang daw sa mga foreigner. Yun lang ang papapasukin pag passport gamit mo, tas Chinese ka naman. Wala, mababaliwala yung binayad mo na ticket. So ngayon, bibilisan na namin paglabas, hihintayin na kami doon ni husband. Magpipicture lang siguro kami ng madalian dito. Then yun, yung kinaibahan lang dito, may mga bridge-bridge siya. Etong yung parusa, ganun. <laughs> Yung siguro yung mga emperor nasa taas, tapos yung mga tagapaglingkod andito habang nag-a-announce. Katulad sa movie, di ba? Tingnan nyo hanggang ngayon. Hanggang ngayon, bawal pa din pumasok sa loob. <laughs> Kayo ay mga adukha at mga alipin. Sumunod kayo sa akin. Ang daming naka-costume. And another tip, pag andito kayo, mas maganda na mag-costume kayo. Ang daming naka-costume dito. Like, you know. Diba? Ang dami. Kalat-kalat lang sila. Sila ay Maharlika at kami ay dukha sa panahong ito. Sana all. Ayan. Buti sa ano, no? Sa, dapat meron silang ano dito, renting ng mga damit-damit na ganyan. Katulad sa Korea. Kala mo nakapunta doon. Pero nakikita ko kasi yung mga Korean, kahit nga sa Philippines, di ba, yung mga damit nila, hanbok-hanbok, pwedeng i-rent. So dito, walang ganun-ganon. Kahit sana i-renta, okay lang. Ayun oh, ang dami oh. Ka-ingert! Ay, ayun pa pala yung maganda oh. Ayan yung pinakamaganda pa pala na ano, palace. At doon pwedeng pumasok, ayun oh. Pumapasok yung mga tao. Diba? Pala, abang palapit ka ng palapit, <laughs> palaki ng palaki yung nakikita nyo. So, dun sa entrance, kala mo yun na yun, no? So, ilang gate pa ang dadaanan mo, ilang wall pa ang papasukan mo, at ilang security check pa ang dadaanan mo bago makapunta sa pinaka palace. And I'm not sure pagkatapos nito, baka may pinakamalaki na naman dyan. <laughs> Dahil first time ko dito. At hindi na ako nag-research na masya-masyado kung ano bang itsura at kung ilan ba or what. <sighs> May pinakamaganda pa pala. Ayan. Ay, sayang din nakita ni husband. Ganda-ganda dito. Yung C R dito, meron silang option, no? Merong pwedeng sit. Ayan, no? Yung C R dito sa Forbidden, pwedeng sit or pwedeng squat. Oo, sit siya, no? Baliktad, oo nga, no? Doon siya nakaharap. Hindi siya pa ganun. Typical. Talagang parang nasa loob ka ng isang village. May mga pangalan yung mga street. Ayan, no? Palace of Eternal, Hall of Supreme, Palace of Earthly Honor, Palace of Gathered, Imperial Garden. Cheka tayo, cheka ta. Oh, Palace. Parang mukhang barangay din. Tapos, pero yung mga alipin, dukha, tsaka normal people, nasa labas. Yun, ganun dito. Para lang talaga siya, ayan, oh, may maliit na kanto. Tapos, Ganun siya, ang ganda. Kami ngayon, hinahanap namin yung exit kasi ang hirap hanapin ng exit. At saka parang isang village nga to. Tapos puro ganyan, oh. Puro doors, doors, oh. Mapili ka dyan kung anong papasukan mo. <laughs> Tapos wala man lang makasulat, wala man lang nakasulat kung exit ba siya or what. Kasi mga ano, yung mga signage niya, hanzi din. Saka iba-iba din yung flow ng mga tao. Ayan, tignan natin dito. Ayan, may map pala. May map naman pala. So, let's see. Ah, ni hao xian sheng. Chuko zai nali? Chuko. Ha, xie xie. Tara, ma.
Ang sinabi mo?
Din daw yung ano, exit. Yung pinaka-museum, di na namin pinasukan kasi iniisip ko si husband, naghihintay na siya. Tsaka kawawa naman siya, hindi niya nakita to. <laughs> Itong magandang lugar na to. Ang ganda, di ba?
Ice siya na ice.
Yellow pa siya. Hanggang, hanggang itang kape na, yellow pa.
Ah, oo.
Kahit yung, naka-yellow pa talaga siyang lahat.
Kahit yung tubig, oo.
Oo. Yung may white, medyo makapal lang yung pagka-yellow. Pero ito, oo, matigas pa.
Pero yellow pa talaga, matigas pa rin. Tigas. Kaya pala malamig, so.
Oo. Lamig pa rin. Kahit na sunny day. Swerte lang kami kasi sunny day yung pag...
Pag alis natin sa Jiangsu, di ba, umuulan ng yelo?
Oo. <laughs> Pangalan. Oo, sa Jiangsu. Jiangsu, pagkaalis namin, talagang nag-snow pa eh. Ayan, yung Forbidden. Tignan nyo, naka, nakapaligid. Oo, nakapalagitna siya sa tubig. Tapos sabi ni Mama, sabi ko, ba't nakapalagitna, no? Sabi niya, para siguro yung mga kalaban, mahirapan <laughs> pumasok. Oo nga naman, nung mga unang panahon, di ba sa mga movie-movie, yung, yung mga ano, palace, may ganyan. Tapos minsan nga, pag may nagawa kang kasalanan, parang ipapatapon ka sa ilog, <laughs> ganun. Oo, tapos ganyan rin, no? Parang nga naman, ano nga namang sense kung Forbidden City, tapos bawal nga pumasok, tapos ang dali-dali namang ukyatin or languyin, di ba? I'm not sure, baka man-made yan or what. Pero, oo, yun yung tingin namin.
Makanya talaga yun.
So, nakabalik na kami dito sa Beijing Airport. And diretso na kami dun sa inspection or sa immigration kasi binigay na kahapon yung ticket namin para sa connecting flight at nakapag-check-in na rin kami kahapon. Saya ng layover dito dahil dun sa tulong din ng driver namin. Dito na lang kami kumain sa parang Pizza Hut. Dito na kami sa airplane and
Here's the total expense. First is the airfare. Siyempre, zero yan kasi layover lang po to. Actually, yung biyahe namin is from Shanghai to Manila. Naghanap kami ng cheap flights at ayun nga, meron siyang stopover layover sa Beijing. Next, hotel. One room is free. One lang ang binayaran namin. So, three thousand six hundred twenty.
Next, car rental, pinakamalaki sa lahat, ten thousand eight hundred thirty-eight. Pero grabe, walang pagsisisi, hassle-free yung lakad namin. Hindi ako nagkamali sa desisyon na mag-rent na lang ng car. Si Mister Zhang, salute sa kanya, naging smooth yung lakad namin. Driver ang kuha namin sa kanya pero pagiging tour guide, pinasok niya na rin. <laughs> And suggest ko lang guys, talagang kumuha kayo ng local tour guide or rent kayo ng car, the best. Para na kami naka-express lane sa kanya, ang dami niyang kilala sa mga tourist spots. Sulit guys, kung nagde-decide pa kayo kung mag-private tour, mag-joiners tour, or mag-Klook D I Y, go for rent a car. Sinasabi ko sa inyo guys. Next is yung cable car na pinalitan ni Mister Zhang. Ginawa yung chairlift and toboggan. So, four thousand six hundred seventy-four. Pero kung mag-book kayo sa Klook, around five thousand yon. Pero ang real price niya sa mismong location is one hundred R M B per adults lang siya. So, that's around seven hundred seventy-nine. Pero dahil may driver kami, siya na yung nag-asikaso everything, parang special na kami doon. So, parang naging two hundred R M B yung singil niya sa amin. Pero kung gusto nyong makamura, pwede kayong pumunta na lang doon and doon na lang bumili para sa chairlift and toboggan. Ah, ganun na rin sa cable car, mas mura doon. Pero mind you, magkaiba ang company ng chairlift and yung cable car. So, pwede nyong basahin yung website na shinare ko kanina para mas malaman nyo pa ang ibang details. Next is Forbidden City. Entrance fee is one hundred one seventy. Wala na po tayong entrance fee para sa Tiananmen Square. So, sa food naman, estimated one thousand five hundred. Sa souvenir naman po is two thousand twenty-five pesos. The total for our Beijing layover trip is twenty-three thousand eight hundred seventy-two. And that's it for our video. Thanks for watching. Bye!